Kamusta kayo mga repa? Alam mo naman siguro na minsan ay dumarating ang isang punto sa buhay ng bawat isang rider na gusto nilang maranasan ang kalayaan na makapagmotor at magbomba-bomba sa mga expressway na walang traffic kaysa magdusa sa mga lubak-lubak at hindi maayos na mga kalsada na puno ng mga delivery truck at jeepney. Sa kasamaang palad, ang patakaran sa mga kalsada sa Pilipinas ay nagbibigay lamang ng permiso sa mga motorsiklo na may mga makinang higit sa 400cc para mapayagang makapasok sa mga expressway ng bansa. Dahil sa kanilang mga specifications at technical safety features, ang malalaking motorsiklo ay di hamak na mas mataas ang presyo kaysa sa mga scooter at mga motor na may mas maliit na displacements. Huwag kang mawalan ng pag-asa, Repa. Kung ikaw man ay isang masipag at matyagang Pilipino at wala kang mapagkukunan ng milyones na halaga ng salapi para makabili ng Triumph Rocket 3 o Honda Goldwing, pwedeng-pwede ka pa rin makabili ng pinapangarap mong big bike sa murang halaga. Saktong-sakto ang timing mo, Repa, dahil sa video na ito ay babahagi ko sa iyo ang mga pinakaabot kayang big bike na pwede mong mabili sa halagang 500,000 pesos pababa at ma-experience ang pagmotor at pagbomba-bomba sa mga expressway dito sa bansa. Kaya naman, umpisahan at ilarga na natin to, Repa. Panguna sa listahan ay ang Honda Rebel 500. Dahil sa mababang upuan nito at easy riding style, ang Rebel 500 ay isa sa mga pangunahing pinagpipilian ng mga rider na hindi gaanong nabiyayaan ng katangkaran kagaya ko, ngunit gustong magkaroon at mag-upgrade sa big bike. Ang magaan na cruiser na ito ay pinapagana ng isang 471cc liquid-cooled parallel twin engine na well intact na nakalagay sa isang mababang chassis at isang 11.2 liter na tangke na bagay na bagay para sa mga long ride. Talaga naman napakaangas ng pormahan nito, Repa, dahil dinagdagan pa ang blackout style. Ang matte touches naman ng motor na ito ay paniguradong magugustuhan ng hindi lang ng mga kalalakihan kundi pati na rin ng mga kababaihan. Ang Honda Rebel 500 ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 399,000 pesos. Ikalawa ay ang Suzuki Burgman 400.
Repa, ayaw mo ba ang pumipiga sa clutch at laging nagpapalit ng kambyo habang binabagtas ang expressway? Karamihan sa mga scooter ay may maliliit na displacement na hindi pasok sa 400cc na limit. Pero mayroong mga maxi scooter na mayroong mas malaking makina na kaya makipagsabayan sa mga manual na motorsiklo parating sa cruising speed na available dito sa Pilipinas na mabibili mo sa halagang 500,000 pesos pababa. Ang Burgman 400 ang may pinagsamang comfort at convenience ng isang scooter. May malakas na makina at higit sa lahat, expressway legal. Ang scooter na ito ay mayroong 399cc na displacement, 4-stroke, single cylinder at double overhead cam na makina. May mga practical na features din ito tulad ng glove box, 12 volts power outlet, underseat storage na pwedeng magkasya ang isang full face helmet at handbrake for safety. Ang Suzuki Burgman 400 ay nagkakahalaga ng 399,000 pesos. Ang pangatlo sa listahan ay ang Bristol Bobber 650. Ang Bobber 650 ay pinaka-premium na high displacement na motorsiklo ng Bristol sa lineup nito. Sa klasikong custom na cruiser styling, ang machong bike na ito ay mayroong mababang seat height at komportableng posisyon sa pag-upo na angkop para sa mga gustong mag-north loop at mga gustong mag-long rides. Meron itong 650cc na displacement, DOHC liquid-cooled 4-stroke parallel twin engine na may power output na 68 horsepower at gearbox na 6-speed manual transmission. Kasama sa safety features nito ang dual channel na ABS, nilagyan din ang motor na ito ng hydraulic disc brake sa harap at likuran. Ang Bristol Bobber 650 ay may tag price na 398,000 pesos. Pang-apat repa ay ang Kawasaki Eliminator 450. Ang Classic Eliminator ay isang entry-level na cruiser bike at naging sikat noong 1980s at muling nagbabalik na may bagong 2023 model na nag-aalok ng parehong komportable at nakaka-relax na posisyon habang nagmamaneho. Ito ay may magaan na chassis at sinamahan pa ng mga modernong teknolohiya. Ang bagong Eliminator ay pinapagana ng isang Ninja-based na 451cc na makina, parallel twin engine at mayroong assist at slipper clutch. Pati na rin ang isang all-digital instrumentation panel upang bigyan ang rider ito ng kompletong kontrol mula sa low-speed maneuverability sa mga matraffic na lugar o sa walwalan mode naman sa mga highway. Ang suggested retail price ng motor na ito ay 360,000 pesos para sa Eliminator at 380,000 pesos naman para sa Eliminator SE. Panglima ay ang Honda CBR 500R.
Kung ikaw naman repa ay mas gusto ang looks at feeling ng sports bike dahil sa kanilang malupitang dating, ang all-new Honda CBR 500R ay karapat-dapat para sa iyo. Ang bagong modelo ng sports bike na ito ay mas naging agresibo ang looks sa bandang harapan dahil sa mas pinalaking LED headlights at windshield. Mas pinaganda rin ang handling, mas pinaangas ang forma, expressway capability at malabig bike na level ng lakas. Ang CBR 500R ay may displacement na 471cc, liquid-cooled, 4-stroke, parallel twin engine na kaya maglabas ng 47 horsepower sa 8,500 RPM at 43 Nm na torque sa 6,500 RPM. May recorded naman na fuel economy na 28.6 km per liter. Ang Honda CBR 500R ay available sa lahat ng Honda Big Bike dealership at retail shop sa halagang 364,000 pesos. Pang-anim sa listahan ay ang Kymco Exciting S400i. Ang isa pang posibilidad na kategoryang maxi scooter sa Pilipinas ay ang Exciting S400i. Ang buff-up na scooter na ito ay may ilang aktibong touring riding club at nag-aalok ng pagiging sopistikado, refinement, performance at ginhawa. Ang Exciting ay pinapagana ng 400cc SOHC liquid-cooled 4-valve fuel-injected engine. Kasama sa mga premium na amenity nito ay ang isang adjustable na windscreen, charging port, ABS, may navigation, gas seat strut at marami pang iba. Masisiyahan ka sa pagkakaroon ng expressway legal bike na sinamahan ng kaginhawaan ng laid-back scooter riding sa halagang 359,000 pesos. Pang number 7 mga repa ay ang Bristol Venturi 500. Ang Venturi 500 ay isang sporty at maangas na big bike na nagbibigay ng adventure-driven na performance nang hindi masyadong masakit sa bulsa. Ang malaking bike na ito mula sa British-inspired brand ay nakukuha ang lakas nito mula sa isang 471cc DOHC liquid-cooled parallel twin engine, front at rear disc brakes at ABS. Ang 6-speed manual transmission ng motorsiklong ito ay hitik sa safety features upang gawing mas ligtas ang mahabang biyahe. Kabilang ang engine crash guard, skid plate, 19 inches front wheels, 17 inches na rear wheels, may fully digital na instrument panel, USB power socket at marami pang iba. Ang Bristol Venturi 500 ay mapapasa iyo sa halagang 358,000 pesos.
Pangwalo sa listahan ay nagmula ulit sa Bristol mga repa. Walang iba kundi ang Bristol Maxi 400. Naghahanap ka ba ng isa pang maxi scooter na option? Check mo repa ang Maxi 400, isang versatile na maxi scooter na may kapabilidad sa off-road na mga daan. Sa isang 400cc displacement, ang adventure-inspired na scooter na ito ay expressway ready. Ang Maxi ay may mga front and rear camera, TFT dashboard, nako-customize na windshield, tire pressure monitor, Bluetooth application para sa navigation at keyless start. Ang Bristol Maxi ay may regular price na 368,000 pesos. Susunod sa listahan sa ikasyam ay ang Duke 390 na mula sa KTM. Ang KTM Duke 390 ay isang naked bike sa ilalim ng Austrian KTM brand na kilala sa kanyang maneuverability at precision. Ito ay may 373cc DOHC liquid-cooled 4-valve engine at 6-speed manual transmission na gumagamit ng slipper clutch. Bagamat sa technical, ang displacement size ay mas mababa ng kaunti sa 400cc requirement. Ito ay tinuturing pa rin na isang expressway legal bike sa Pilipinas. Kabilang sa mga natatanging features ng motor na ito ay ang Supermoto Mode. Meron ding fully digital instrument panel na may light sensitivity na automatic na nagbabago ang kulay ng backlight depende sa mga kondisyon ng panahon, at isang ride-by-wire throttle. Para sa lokal na merkado, ang KTM Duke 390 ay may presyo na 318,000 pesos. Pangsampu ay ang SYM Maxim 400i. Ang Maxim 400i ay itinuturing na isa sa pinakaabot kayang maxi scooter sa 400cc category na mabibili sa local market. Ang modelo na mula sa Taiwanese motorcycle manufacturer na SYM o Sanyang Motor ay isa sa mga unang modelo ng maxi scooter na inilabas sa bansa. Bagamat maaaring mukhang medyo luma na ito kumpara sa ibang mga maxi scooter, nag-aalok ito ng mahusay at komportableng biyahe. Ito ay pinapagana ng isang 400cc single-cylinder engine na kaya mag-produce ng 35 horsepower sa 7,000 RPM at 34.5 Nm ng torque sa 5,500 RPM na ipinares sa isang CVT. Meron itong dual disc front brakes na may ABS kasama ang analog digital display. Ang SYM Maxim 400i ay nagkakahalaga ng 318,000 pesos.
Sunod mga repa, ang ika-11 ay ang Kawasaki Ninja 400. Ang Ninja 400 ay isang tollway capable sport touring bike na nagtataglay ng iconic na sport bike na pangalan ng Kawasaki at agresibong disenyo na katulad ng mga sports bike na may mas malalaking displacement. Ang nagpapagana sa magaan na motor na ito ay isang 399cc DOHC parallel twin engine at naglalabas ng 48.9 horsepower at 38 Nm ng torque. Ipinagmamalaki ng Ninja ang napakahusay na ergonomics, isang magaan na frame at hindi kataasan na seat height. Ginawa itong maliksi kahit para sa mga baguhan na nagmomotor at experience rider na gustong pumasok sa sport riding scene. Ang Kawasaki Ninja 400 ay may tag price na 315,000 pesos. Panglabing dalawa ay ang Royal Enfield Himalayan 411. Sa presyo ang nagsisimula sa mas mababa sa 300,000 pesos, ang Himalayan ay isang adventure touring bike mula sa Royal Enfield na itinuturing na isa sa mga pinakaabot kaya at versatile na adventure bike sa lokal na merkado. Nakasalpak dito ang isang 411cc single-cylinder engine na ipinares sa isang 5-speed manual transmission. Kasama ang safety and security features nito na ABS, immobilizer at pass switch. Ang motorsiklo na ito ay pwedeng-pwedeng isabak sa Philippine Loop dahil ito ay efficient, magaan, komportable, maaasahan at higit sa lahat ay pwede itong ipasok sa mga expressway. Ang presyuhan para sa Royal Enfield Himalayan 411 ay nagsisimula sa 299,000 pesos hanggang 326,000 pesos, depende sa variant. Pang 13 repa ay ang Husqvarna Svartpilen 401. Ang Svartpilen 401, isang Swedish term para sa Black Arrow, ay isang naked bike na may natatanging design na modern retro look na iginaya sa mga technical na features kagaya ng pinsan nito na KTM, ang Duke 390. Ang magaan na motorsiklong ito ay pinapagana ng 373cc liquid-cooled single-cylinder engine na ipinares sa 6-speed manual gearbox. May kasama itong Bosch ABS, immobilizer at pass switch. Ang Husqvarna Svartpilen 401 ay nagkakahalaga sa abot kayang 295,000 pesos lamang.
Ika-14 sa listahan mga repa ay ang Kawasaki Z400. Ang pinakabagong karagdagan sa Z-Series ng Kawasaki, ang Z400 ay isang super naked bike na nag-aalok ng high-performance engine na may magaan na frame at slim design para sa komportableng ride. Ito ay kagaya ng Ninja 400, ngunit mas agresibong disenyo at upright riding ergonomics. Ang Z400 Standard ay may makinang 399cc engine at may 6-speed manual transmission na gearbox. Ang Kawasaki Z400 ay nagsisimula sa presyong 279,000 pesos. Panglabing lima ay ang CF Moto 450 NK. Ang 450 NK ay isang expressway legal na naked bike na ipinagmamalaki ang signature NK styling ng CF Moto at step up mula sa mas maliit na 400 NK pero sa mas abot kayang halaga. Meron itong 449cc liquid-cooled twin-cylinder fuel-injected gasoline engine na may 49.6 horsepower at 39 Nm ng torque. Kasama sa mga karaniwang features ang ABS at smartphone connectivity. Ang CF Moto 450 NK ay nagkakahalaga ng 262,800 pesos. Ika-16 mga repa ay ang Bristol Classic 400i. Para sa mga gustong gumamit ng classic style sa kanilang mahabang biyahe, nag-aalok ang Classic 400i ng kombinasyon ng good looks at modern features. Pinapatakbo ito ng 400cc SOHC oil-cooled engine na may 4-stroke na single cylinder. Ang disenyong Cafe Racer ay mayroon 5-speed manual transmission na nagpapanatili ng isang retro looks with inverted forks, brush aluminum gauge at chrome stripe sa paligid ng tangke ng gasolina. Ang analog gauges nito ay makikita ang fuel gauge, odometer, trip meter at neutral indicator. Ang Bristol Classic 400i ay mabibili sa halagang 238,000 pesos lamang. Ang ika-17 sa ating listahan ay ang Benelli Imperial 400. Para sa mga kalalakihan na mas gusto ang disenyo ng mga old school na motorsiklo, nag-aalok ang Benelli Imperial 400 ng classic at eleganteng motorsiklo na may mga modernong features.
Ang cruiser na ito ay nagbibigay pugay sa mga iconic na motorsiklo na may timeless design, komportableng upuan at smooth performance. Ang lakas nito ay nagmumula sa isang 374cc air-cooled na makina na kaya mag-produce ng 21 horsepower. Mayroon itong fuel tank capacity na 12 liters at kumukonsumo ng 33.49 km per liter. Ang Benelli Imperial 400 ay nagkakahalaga ng 238,000 pesos sa lokal na merkado. Ang ika-18 ay ang Kawasaki Bajaj Dominar. Para sa mga repa nating riders dyan na budget-minded at gustong tuklasin ang mga expressway ng bansa, ang Dominar ay isa sa mga pwede mong pagpilian na motorsiklo. Ang naked bike na ito ay mayroong 373.3cc single-cylinder engine na may frame underpinned ng 43 mm inverted fork at rear monoshock. Ang bagong model nito ay nakakuha ng mga bagong upgrade na kapaki-pakinabang para sa paglalakbay. Kabilang ang isang mataas na windscreen at isang luggage carrier na may pinagsamang pillion backrest. Para sa karagdagang proteksyon, ang pinakabagong bersyon ay mayroon ding engine bash plate na may pinagsamang metal skid plate at bagong leg guard. Ang motorsiklo na ito ay may kasama na ring USB charging port at smartphone mount. Ang mga presyo sa Pilipinas para sa Kawasaki Bajaj Dominar ay nagsisimula sa 199,900 at ang pinaka-latest model naman na Kawasaki Dominar 400 UG ay nagkakahalaga ng 208,900 pesos. Repa, kung ikaw man ay nakaabot sa puntong ito, ay nais muna kitang pasalamatan sa iyong pagtangkilik at pagsuporta sa video na ito. Kung nakakahiligan mo ang ating mga topic ay inaanyayahan kita, Repa, na i-like at i-share ang video na ito. At kung ikaw naman ay bago dito sa ating channel at mahilig sa mga motorsiklo o sasakyan, ay pakipindot mo na rin yung subscribe button at notification bell para ma-update ka kapag meron tayong mga bagong upload na video. Maraming salamat, Repa. At ang panghuli sa listahan ay walang iba kundi ang Motorstar Cafe 400. Repa, alam mo bang makakakuha ka ng big bike sa bansa sa halagang wala pang 140,000 pesos? Totoo yan, Repa. Pwede ka nang pumasok at magmotor sa ating mga expressway sa pamamagitan ng isang retro-inspired na motorsiklo na mas mababa ang presyo kaysa sa pinaka-entry level na scooter ng Vespa. Sa ngayon, ang pinakaabot kayang expressway legal na motorsiklo na available sa merkado ng Pilipinas ay ang Motorstar Cafe 400. Kung hindi mo pa alam, Repa, gumagawa ang Motorstar ng mga Filipino-assembled na motorsiklo na karamihan sa mga parts nito ay mula sa China. Ang Cafe 400 ay may makina na 397cc displacement, OHC 4-stroke single-cylinder gasoline engine na konektado sa isang 6-speed manual transmission na gearbox.
Ang locally assembled cruiser na ito ay may mga chrome fender, isang analog panel na may speedometer at tachometer, pati na rin ang fuel warning light at pass switch. Para sa safety naman nito, ito ay may single front disc brake at rear drum brake. Bagamat hindi ito masyadong angat pagdating sa mga features at specification, kagaya ng mga pinaka high-end na motorsiklo, sa halagang 140,000 pesos lamang ang motor na ito ay nag-aalok ng entry level na makina para sa mga riders na gustong-gustong makapasok sa ating mga expressway. Maaari pa nga itong bumaba sa 80 o 100,000 pesos kung willing kang makakuha nito ng mga second hand. Ayan na nga mga repa ang ating listahan tungkol sa mga affordable pero astig na mga expressway legal na motorsiklo. Kung gusto mo lang naman ma-meet ang 400cc requirement para makapasok sa mga expressway, ay bagay na bagay sa iyo ang mga nabanggit na motorsiklo, repa. Meron ka bang napipisil sa mga expressway legal na motorsiklo na ating naipakita sa video na ito, repa? Pa-comment naman dyan sa ating comment section sa baba para malaman din ng ating mga ibang repa ang iyong opinion. Maraming salamat at kita-kits sa susunod na video mga repa. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!